Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa awayan ng mga politiko sa ating bansa, particularly sina President Ferdinand Marcos Jr. at si Vice President Sara Duterte. Sabi nga ang kanilang hidwaan ay "It is a storm in a teacup." Ano ibig sabihin ng idiom o kawikaan na ito? The idiom, "a storm in a teacup," means a situation where people are very upset or angry about something that is not important. For example, the whole controversy turned out to be a storm in a teacup. Ang idioma o kawikaan na "isang bagyo sa isang tasa ng tsaa" ay nangangahulugang isang sitwasyon kung saan ang mga tao ay labis na nabalisa o nagagalit tungkol sa isang bagay na hindi mahalaga. Halimbawa, ang buong kontrobersya ay naging isang bagyo sa isang tasa ng tsaa. Ito ngayon ang nangyayari sa ating bansa, sila-sila ang nagbabangayan, sila-sila ang nag-aaway dahil lang sa kanilang personal interes, sa kanilang pansariling kapakanan. Wala na silang pakialam sa ating mga nagugutom. Ang mahalaga sa kanila ay paano sila makapagnakaw sa pera ng bayan. Tuwang-tuwa pa sila na tayong mga mahihirap ay bumubula ang bibig sa gutom. Ang mga pangako nila nang nangangampanya sila during election ang tatamis ng kanilang mga dila na nangangakong babaguhin nila ang bansa para sa ikakaunlad, ikakabuti ng marami. Kapag nakapwesto na sila, tuluyan na nila tayong kinalimutan. Nakaw dito, nakaw doon. Grabe na ang corruption ng mga nasa gobyerno. Kahit saan sangay ng gobyerno ay mga kurap ang mga nakaupo. Diyan nga lang sa NLRC Labor, maraming labor arbiter at NLRC commissioners na mga kurap. Panalo na ang kawawang complainant sa kaso na money claims ay ayaw pa rin ibigay ng company ang pinanalunan, dahil hinaharang ni labor arbiter. Mantakin mo, almost 5 years na ayaw ipatupad, galit na galit pa si arbiter sa complainant. At dyan sa ombudsman, kapag nagdemanda ka sa mga criminal na mga pulis, mga tiwaling fiscal, mga abusadong taga-gobyerno, ay kinakampihan pa ng mga kurap na taga-ombudsman. Sa Napolcom, at sa PNP Crame, kapag kinasuhan mo ang mga criminal at holdaper na mga pulis ay kakampihan pa ng mga taga-ombudsman, Napolcom, PNP Crame. Kinakampihan nila ang kapwa nilang mga tiwali. Ikaw pa na biktima ang kanilang tatakutin at pagbabantaan. Diyan din sa Register of Deeds Dasma, Cavite, mga tiwali dyan mga employees nila. Ikaw pa na claimant ang sisigawan. Kahit saan na sangay ng gobyerno ay mga kurap. Mga bastos pa ang mga personnel nila. Ultimo sa Supreme Court, mga gwardya nila pagbibintangan ka na may dalang droga at bomba.
At kapag nangatwiran ka, gagawan ka nila ng kwento, tatakutin ka na ikukulong ka ng mga abusadong mga gwardya. Sa totoo lang, kahit sino pa ang mamuno sa bansa, wala na itong pagbabago. Diyan nga lang sa Kongreso ang yayabang ng mga congressman. Mantakin mo, hindi naman trabaho ng Kongreso na utusan ang Napolcom na ibalik ang mga tinanggal na mga pulis. Mantakin mo, during the Quadcom hearing inuutusan ni Congressman ang Napolcom na ibalik sa serbisyo ang mga tinanggal na mga pulis. Kung mag-aasta ang mga congressman, akala mo alipin nila ang kanilang mga resource person. Kung ituring nila animoy hayop. Kung sigawan, akala mo aso ang tao. Kapag hindi nila nagustuhan ang mga sagot ng resource person ay agad-agad kanilang ipapa-contempt, ipapakulong. Sa totoo lang, iilan lang doon sa Kongreso ang mga abogado. Yung ibang mga members ng Quad Committee ay hindi mga abogado. Pero kung mag-aasta, feeling expert sa batas. Kapag binigyan mo naman ng bar exam, mga walang alam. Pero sa kay abangan eksperto. Kaya sa susunod na halalan, huwag na ninyong iboboto ang mga politiko na puro lang pangako at walang alam, lalo na yung mga recycled na mga politiko na kumandidato uli. Iba naman ang iboto ninyo. Kasi nasubukan na natin sila na wala naman nagawa. Diyan sa Senado, yung mga nag-aambisyon na maging senador na hindi naman abogado ay huwag niyong iboboto. Dapat mga lawyers ang iboto ninyo dahil sila ang may alam sa batas, hindi artista, hindi broadcaster, hindi dating pulis kasi hindi naman sila mga abogado. Ang hirap sa ating mga Filipino, ang kanilang ibinoboto ay mga walang alam. Nagmura lang anya ang tali-talino, nagtanong lang sa lawyer anya ang galing-galing. Nagsalita lang ng thank you so much, actually, really, basically, judgmental, sobra siya, grabe siya, wow, anya, ang galing-galing. Diyan mo masasabi na maraming mangmang na mga Filipino. Ang iniidolo nila ay mga walang alam. Magbago na kayo, pagkatapos kapag nagnakaw, walang nagawa sa panunungkulan ay sisisihin nyo pa ang mga tao na bumabatikos sa mga kurap. Ngayon pa lang mag-isip-isip na kayo mga bobotante. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.